Hmm.
Hello guys! Uh, this is Rose Dumelod Vlog. Uh, bago ako pauwi ng Dubai guys, ay itong si Miss Beautiful Maribel ay uh, mayroon daw siyang uh, tanungin. Sabi ko, huwag lang masama. Okay, anong tanong mo, Miss Maribel?
Kumusta na ang Rose Dumelod Vlog?
You mean uh, my life or my love life?
Of course, yung love life.
Ay, mang love life ko, wala, empty.
Yan ang maganda.
At uh, mahirap kasi uh, wala akong uh, boyfriend, walang jowa, as in wala. Maraming manliligaw pero wala. Wala pa akong sinasagot.
Ang, ang Rose Dumelod Vlog is isang napakagandang dilag.
Ano? <laughs> Biyuda.
Dilag na byuda na.
Hmm.
Imposible namang walang makakita or walang mabighani sa kagandahan.
Nako, marami dyan pero yun nga ang sabi ko, uh, takot ako. Unang-una takot ako kasi uh, na-observe, na, ang na-observe ko kasi, uh, maski saan sulok ng, ng mundo, ay mga lalaki, boys ay babaero, Maribel, takot ako. Yan lang.
Rose Dumelod Vlog, open your mind. Hindi lahat ng lalaki ay pare-pareho. May...
Depende. Paano yung natitipuhan mo eh, nakatali na, hindi rin pwede. <laughs>
Ay, huwag po. Ay, ang kailangan maghanap ka ng iba na
Ay, huwag na lang. <laughs>
na yun talagang para sa'yo. Sa ganda mong yan?
Better, better single for life, Maribel. Kung uh, babaero din, huwag na lang.
Ay, huwag yun.
I'm happy uh, being single. Hmm.
Being single, paano ang buhay ng being single? Alone.
Happy. Sa alone, siyempre malungkot din.
Happy in a way na ano.
Malungkot din, kaya lang um, ganun talaga ang buhay. Mahirap eh. Nakakatakot eh since uh, my first abroad ay uh, parang natatakot na ako eh.
Ang isang Rose Dumelod Vlog ay napakaganda mga
Next!
mga followers, mga subscriber niya, maraming makakita dyan.
Baka gusto mong magbalanse. <laughs>
Ah. Ah.
Sinabing maganda ako.
Oh, ba? Wala namang uh, wala namang inano, uh, create ng Panginoon na maano na pangit. In a sense na hindi yung nakikita ng mga tao yung kalooban. Hindi lahat ng kagandahan is nasa panlabas na anyo.
Um, ano pa, at papalis na ako, Maribel. Time to go. Ano pa, wala ka nang tanungin?
Hmm.
Rose Dumelod Vlog, sigurado kang walang nagkakagusto dyan.
Marami, di, lalo dito sa U A E, hindi sa, ah, hindi naman sa pagyayabang, no. Ah, may isang ah, sikat na broadcaster na laging nagme-message sa akin at ah, nakita ko na rin sa personal sa Dubai ah, before, pero ayokong i-name drop ang name niya. Ah, hindi na siya broadcaster ngayon, nasa Congress na. Alam ni Rebelin yun, kilala ni Mar- Rebelin yun. Pero takot ako, Maribel, dahil alam mo sikat na sikat na tao yon. At saka simple lang tayo, no? At siyempre maraming girls, ah, siyempre selosa ako eh. <laughs> Hindi ako pwede doon. Gusto ko yung simple na ah, guy, tapos ah, mabait at ah, hindi babaero. Number one yung hindi babaero. Yun lang, Bel.
Rose Dumelod Vlog, may nakalaan sa'yo dyan.
<laughs> Inshallah.
Open your heart.
Okay, Maribel, time to go home now. Maraming maraming salamat sa mga tanong mo. Ingat kayo lagi dito. Ah, si Miss Maribel guy ay napaka guys ay napakaganda, single pa. Ayaw ayaw nila kasing social media lahat dito. Ay kasi magulo daw ang social media. Ako lang yung ah, active sa kanila. So maraming salamat sa naging mabait kayo lahat dito. Walang boyfriend, walang nagpapaakyat talaga ng lalaki kasi honest sila. So thanks God. Sana okay lang kayo lagi dito at ah, regards. Till next month, I love you guys. I love you, Maribel.
I love you too, Ted.
Thank you. <laughs> Thank you sa mga tanong mo.
Ingat ka lagi. Ingat lagi.